At nagbabalik tayo mga ka-old school dito sa pang 163 na Malasakit Center dito sa Ospital ng Muntinlupa. Andito tayo ngayon sa opisina ng Malasakit Center. Kasama natin dito ang PhilHealth, ang PCSO, ang DSWD at ang DOH. Isa na namang proyektong serbisyong may malasakit sa pamamagitan ng batas ni Senator Bong Go para sa mga ordinaryong mamamayang Pilipino na nangangailangan ng tulong medikal. Kaya ano pang hinihintay natin? Huwag na tayong matakot magpagamot dahil sa malasakit at serbisyong totoo, direktang makakatulong sa mga Pilipino.
Maganda yung tinatag ni Senator Bong Go na yan. Lalo sa mga Pilipino.
Tulad namin, wala talaga.
Lalo sa mga maliliit, walang wala. Okay yan.
Binayaran kahit sino.
Sa totoo lang po, huwag po kayo magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyong lahat dito dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Malaki, malaki ang tulong kasi kung wala kang pera, di ba? Kagaya nung nagpapirma kami dyan, no, sabi sa amin, wala kaming bayad kasi nakita naman nila, mahirap lang. Pareho, pareho pa kami senior.
Tandaan niyo po, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.